Parang nananaginip na naman itong si uh, Mayor Baste sa pagtatanggol kay uh, V P Inday. Aba, eh, normal lang naman kasi. Kapatid niya yan eh, <laughs> di ba? Hindi naman po uh, nakapagtataka po yan dahil uh, kapatid nga po niya. Uh, paboritong ate yata itong si uh, Inday eh. Paborito niyang ate. Maikli lamang po itong ating uh, video kaya mga ka-explore, mga kababayan, sa mga bago pa lamang dito sa aking YouTube channel at hindi pa nakasubscribe, pasubscribe naman po. At para naman po sa lahat na, oh, pangkalahatan, ako po'y nakikiusap, baka pwede nyo naman pong i-like yung ating video.
Come again, sir?
Okay, uh, alam naman po nating lahat, uh, mga kababayan, mga ka-explore, na si V P Inday ay uh, nasasangkot ngayon sa mga iba't ibang kontrobersya. Nako, kung saan eh, halos araw-araw po, laman po siya ng mga balita. <laughs> Kontrobersya pagdating sa confidential funds, sa DepEd po, lalong-lalo na po sa O V P. Pati nga po mga multo ngayon po eh, nagsilabasan na. Oo, mga multong estudyante na nagmula po sa mga lungga nila, eh, naglabasan na po. <laughs> Nako talaga naman, oo. Naipapahukay si Apo Lakay. Oo, pinagbantahan din si uh, P B B M, si Lisa, oo, yung ating First Lady at saka si uh, Speaker uh, Romualdez. Ay, nako, pinagbantaan na ipapaganon daw. Oo. At ang isa pa, naging arogante pa itong si uh, V P Inday. Oo, partikular doon sa kanyang pagdalo sa TRICOM.
Mister Chair, may I, may I be allowed?
Mister Chair.
Yes, uh, Madam Vice President.
Yes. You need to reconsider that extension of your detention. It was illegal in the first place. You asked the president why he accepted the resignation. Do not ask due process.
Mister Chairman.
Mister Chair?
Yes, Congressman Paduano. Congressman Acop.
Mister Chair, uh, Madam Vice President, if you have any question insofar as the actions of this committee are concerned, I think the proper remedy is for you to go to the courts.
Sir, I will go to court.
Opo, pero that is where,
Oo, pero araw-araw, you are depriving a person of her liberty while I await
that is precisely the point, ma'am.
the...
If our action of detaining your chief of staff is against the law, I think the proper remedy, and I think you're a lawyer, the proper remedy is to go to the court.
Do you, Yes, sir. Sir, do you really want to show the Filipino people kung anong kaalaman ninyo sa batas?
Ang, ang sinasabi ko lang po ay sundin po natin yung batas dito sa House.
Oo. Kaya nga, sir, sundin natin yung batas.
Kasi nandito po kayo dito sa bahay ng Kongreso.
Yes, sir. Sundin natin yung batas. Why will you penalize, punish Usec Lopez for an act of the president?
Madam Vice President, that is the ah, that is the decision of the committee as a whole. Ah, sana po respetuhin po ninyo.
Yes, sir.
Kung meron pong ah, remedy, alam naman po ninyo bilang abogado na tama po yung sinasabi ni Congressman Acop, pwede po tayong mag-file ng relief sa court.
Okay. Okay, sige sir. Tinutulungan ko lang kayo, sir, kasi napapahiya ang Pilipinas. Ganito ba ang House of Representatives? Tinutulungan ko lang kayo.
Maraming salamat po, Madam Vice President.
Um, with all due respect, um, Mister Chair, Mister Chair, uh, I move that we strike out.
Yes, Congressman uh, uh, Deputy Speaker Suarez.
Yeah, I move that we strike <laughs> out that last comment uh, said about the House of Representatives. I don't think that is warranted. Neither is it fair to make statements such as that. So move, Mister Chair.
Is there any objection? Hearing none, the motion is carried.
And Mister Chairman, may we, may we remind all the resource persons to address the uh, chairman uh, kasi nakakawala po ng respeto sa committee na, committee na to kung hindi po natin i-address ang chairman.
Yes, Congressman Dan Fernandez.
Maraming salamat po, Mister Chair.
Hindi pa kayo nakakita ng kalaban katulad ko.
At ang pinaka sa lahat ay ito pong uh, napipintong impeachment. Nako. <laughs> Ito pong napipintong impeachment laban po sa kanya. Pero sa kabila ng lahat na yan, may pahayag po si Mayor Baste. Mm, ewan ko kung uh, nananaginip o kaya lutang itong si Mayor Baste na ayon sa kanya, itong uh, impeachment daw ay kasangkapan lamang para labanan si V P Inday. Ayan, nakikita po ninyo sa screen yung kanyang uh, picture dyan at saka yung uh, kanyang pahayag. Ano? Alam niyo mga kababayan, mga ka-explore, para sa akin, parang hindi yata ito napag-isipan ni Mayor uh, Baste. Oo, yung kanyang sinabi ha, yung kanyang sinabi, parang hindi niya yata napag-isipang mabuti. O yung kanyang pahayag. Una, ang kanyang uh, pagiging palamura, itong si uh, V P Inday, ang pinag-uusapan po natin. Totoo niyan, ayaw na po ng mga Pilipino yung mga ganyan-ganyan eh. Oo, ayaw na ng mga Pilipino yung ganyang uh, ugali. Kaya matik po yan. Sa totoo lang, matik, bagsak po si uh, V P Inday. Mm. Isa pa po, hindi naman po gawa-gawa ang lahat ng yan o kaya tinatawag na pagbibintang lamang. Ang mga kinakaharap po ni uh, V P Inday, eh dokumentado at may mga saksing naglutangan, di po ba? Oo. Pero ayon kay Baste talaga, sa kabila ng lahat na yan, eh tinuturing niyang napakalakas. Oo, napakalakas na kandidato pa rin itong si uh, Inday sa twenty twenty-eight presidential election. Nako po! <laughs> Oo, ewan ko. Uh, nananaginip nga lang yata itong si Mayor. Mm. Bagsak na nga po sa survey si uh, Inday eh. Papaano maging malakas na kandidato pa? Oo, noong nasa Uniteam pa si Inday, oo, siguro, yan, pwede, pwede yan. Ako, naniniwala ako. Noong nasa Uniteam pa si uh, Inday Sara, eh, medyo talagang napakalakas na kandidato po sa pagkapangulo yan. Mm. Pero ngayon, ako, Mayor, nahubaran na po si Inday. Kaya <laughs> iba na ang sitwasyon ngayon. Pati nga, oh, ha, lahat halos ng mga Duterte ngayon ay palubog na. Oo, ang masaklap, lahat din na nakadikit sa mga Duterte, eh, ayaw na ng taong bayan. Yan ang katotohanan. Kung mayroon man na gusto sa mga Duterte, eh yun na lamang mga iilan. Oo, yung mga iilan mga panatiko na hindi naman alam ang tunay na nangyayari, basta ang alam lang po ay sumigaw ng Duterte, Duterte. Yeah. <laughs> Ay, nako, nakakatawa talaga, ano. Pati mga video ni P B B M, ini-edit ang audio para lamang pasamain ang Pangulo. Pero lagi naman bistado. <laughs> Bistado po ang mga ginagawang paninira uh, kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang totoo niyan, mga kababayan, mga ka-explore, hindi naman po sisikat ang mga Duterte kung hindi dahil sa mga Marcos loyalist. Oo, loyalista po ang nagpanalo kay Digong noon sa pagka-presidente. At uh, loyalista din po ang nagpanalo kay V P Sara sa pagkabise. Eh, kaya ngayon, ah, nako, malabo pa po sa tinta ng pusit itong sinasabi po ni uh, Baste na malakas na kandidato ang kanyang kapatid sa pagkapangulo sa election twenty twenty-eight. Kaya ngayon, mga kababayan, mga ka-explore, kayo naman po ang aking tatanungin. Naniniwala ba kayo na malakas na kandidato si Inday sa twenty twenty-eight presidential election? Yan ang iiwan kong tanong sa inyo. Paki-comment naman po ang inyong mga kasagutan. At kung maaari, eh, kahit konting uh, explanation lamang, okay na. Muli, maraming maraming salamat sa panonood. Mabuhay ang mga Pilipino. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas.